Ayun, tapos na tayong mag-exercise, mag-gym. Bali, matagal tayong hindi nag-gym kasi sumasakit na yung mga likod natin. Kaya inano lang natin yung mga naipit na ugat sa katawan. Hindi natin bibiglain para hindi sasakit yung muscle. So, tapos na tayo. Pauwi na. Wala pang tao dito sa mall. Kasi maaga pa, ano pa lang, alas 8 ng umaga. Malamig. Nawala na naman yung pawis natin. <clears throat> Yun, pauwi na tayo. Madilim pa. Alas 8 na eh, madilim pa. Hindi na lumabas si Haring Araw. <clears throat> Kasi may pupuntahan kami ni Jensen doon sa downtown. Kukuha siya ng ano, ng tawag yun, driver's license learner. Driver's learner. Pasukan na yung mga estudyante eh.
Swerte yung mga nandito lang sa may ano, tabi. Hindi ka na pwedeng, ay, hindi, pwede ka nang hindi magsundo. Ibilin mo na lang sa kapitbahay mo, susunduin na. Nandito na yung basura. Hahakot na naman sila. <clears throat> Merong renovation na naman sa bahay dito. Pinapaganda na naman nila. Dapat nung ano pa, summer, eh, winter na eh. Sa bagay, hindi natin maano. Ayun yung kwan, oh. Bali, brig, ano nang tawag yun? Guard ng ano, ng mga bata, mga tumatawid. Siya ang nagpapatawid sa mga bata. <clears throat> Pero napaka ano rin yan, powerful. Oho, may ticket na naman to. <laughs> Ticket. Tignan natin. Puntahan natin mamaya. Tinitikitan na yon. Bali, nakaalis na yung ano, nagtitiket. Tignan natin yung nilagay niyang ticket. Nakaalis na siya eh. Kasi bawal na eh. Dapat nakaalis na 7 to 4. Dapat hindi, kwan, nakaalis na to. 7 to 4. Kawawa naman, hindi pa nakakaalis, may ticket na siya. Ito.
Ayan na siya. Natikitan na. Nagparada dito sa may tapat ng school. Eh, yung kaya, ay, hindi na siguro yun kasi hanggang doon lang yung ano eh. Hanggang doon lang yung sa may puno, unang malaking puno. Doon lang siya kan pwede. Hanggang doon sa may nga nakaparada. Dito na bawal na pag mga alas 7. 7 to 4 ng September to June. Lunes hanggang Biyernes. Para sa truck lang to, mga bus. Taga dito pala sa building namin. Ayan na siya. May mga gumagawa dito sa building namin. Baka itong ano, itong pinaka ano dito pipinturahan kasi may dala silang bumkar.